Nandito tayo ngayon guys sa kusina, no?
Sa manok yun, magaling sa
Yung mga kasamahan ko nagluluto. Si
Si Torion.
tumulong sa ano yun.
Kasablay, si Tony,
Sila si Torion. Yun, matindi sa
si
Lahat, ano kasi yun, sa
pumalo.
Onisan Pinoy, si Francis.
Barrientos.
So nagluluto guys ng mga ulam.
Point guard siya.
Oh, point guard yun.
Ang ganda niyang mag, ang ganda niyang idala yung yung bola.
Tingnan mo si Team Bantag, oh, si Onisan Pinoy.
Oo, magaling, magaling si.
Husay.
Kahit tinebra ako, hinahanga ako si Barrientos.
Husay. Barrientos. Kaya nine, nung nineties yan ah.
Anong isda pala yan, Onisan?
Di, meron, meron pa naman siyang ano ngayon, trabaho sa ano ah, parang ano na lang siya, coach.
Guys, ah, ako'y nagluto lang nitong isda na to pero hindi ko rin kabisado kung ang tawag dito. Bagamat kami malapit po sa dagat pero hindi ko kabisado ang mga
Hindi pa naman talaga siya totally
Hindi ko alam kung anong klaseng isda
pangalan ng isda.
Meron pa rin siyang position.
yan guys na medyo may kaliskis na matigas.
Parang ano eh, tawag yan? Parang, parang may share eh.
Oo.
Oo, baka ganun.
No, parang kaliskis na matigas tapos parang mahirap kainin ay uh, ano kasi matigas eh.
Hindi naman, malaman naman to. Malaman.
Malaman ba?
Malaman to.
Si Homer C. Taga Bicol din yun.
Pero pag once na mati- maano yan guys, malamigan,
Si Homer C, yung yung player ng ano bang hindi
Ang ano lang dito, tinik. Talagang
matinik ang
masyado
yung tinik nito,
kaliskis.
kilala yung team niya eh.
matigas.
Parang ano, hindi, yung mga iba na mga bago, hindi ko
Oo nga. Yan, nagluluto rin ng kanin si Francis.
Oo.
nakikilala yung mga player na bago.
Si Tonyo nagluluto din ng ulam ata yon.
Yan ang yan ang nakaalam mo ako talaga ng todo.
Ayan.
Mabait yan si Homer C.
Sino, sino?
Yan oh.
Si Homer C, si Torion, si
So dito dito guys nagka
Ah, mga huli na yan?
Jimuel, mga huli na yung Jimuel
Yan, huli na yan.
nagkakwentuhan dito sa kusina kasi
Valenzuela.
Mga huli na yan.
Mga huli na yan.
magkasama-sama kaming kumakain yan.
Umaano yung mga players nung nineteen nineties, eighties.
Oh, kabisado ko yan. Pero yung nito mo,
Yung magkapatid na, yung magkapatid na magaling sa
Mga bago. nineties.
yung mga two thousand na
shooter.
Oh, thousand, oh.
pumasok.
Ha? Yung may magkapatid yan na magaling sa basketball din eh, na nagtigil na rin.
Ha?
Ito, pakita natin tong linuto ni Tim ni Onisan Pinoy.
Kalma, magkapatid yun.
Hindi, yung isa pa.
Masarap ata to na isda.
Dalawang kalma.
Kaso lang ang kaliskis niya nito, grabe.
Kalimutan ko pangalan. Doon din sila nagtira dati sa Saint Joseph eh.
Tama na to.
Luto na ba yan?
Sa
Parang hindi pa toasted.
Tama na. Tama na.
Ah, baka, bago
sa pa, pa.
Kanina pa yan babad sa init.
na lang din.
Oh, mga bago na lang yun.
Mga bago.
Pero hindi rin na sila tagal, nagpunta na rin sila sa
Ayun na.
Tama na daw yan guys, sabi ni Onisan Pinoy.
Amerika.
Kaya mga yung mga two thousand na ano, na player, ay, hindi ko na kilala yun.
Yan.
Ako rin. Bihira na kasi hindi na ako nanonood ng basketball eh.
Ay, yung mga kasagsagan nila Lastimosa.
Oo, yan.
Pumupusta ako dyan sa Alaska noon.
Saka,
Sikat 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 yun ha?
Sa Alaska?
saka ano ako, mahilig ako magpatay ng ending nun, kaya nanonood ako lagi niyan.
Mga nineteen nineties.
Ah, pumupusta ako dyan.
Yan ang, ito ang gustong gusto ko sinasab, iniano sa kanin.
Uso nun ang patay ng ending eh.
Yung pinagprito ng ganito.
Tama, tama yun din.
Tapos nag,
Parang sinangag.
Tumaya nga ako dun sa pamangkin ko.
hindi, gagano ko lang sa kinain ko habang na, yung ulam
Ah,
Sabi ko, kung ano yung natira, sabi ko,
ko'y prito.
itong mantika.
Sarap na sarap ako sa pagkain.
kayaan mo.
Oo nga, mga mantika.
Eh, ikarga mo, sabi ko.
<laughs>
Nandun kami sa baba, sa taas sila.
Diba, sunog na oh.
Valenzuela.
Tama, luto na yan.
Luto na pala guys, akala ko hindi toasted.
Uncle, nanalo ka.
Gusto ko kasi sa prito guys, yung toasted talaga.
Hindi ko,
Ano?
Maganda siya kaysa hindi
ending, sabi niya.
Oh, diba?
Eh,
Ayan.
toasted kasi yung ulo, long laman niya sa loob medyo basa.
oo. Sabi niya, oh, hati tayo.
Kung hindi toasted, no?
Ayan.
Madalas din ako tum- tumaya dyan kahit ako nagpapataya kasi
So marami na rin niluto si ano, Onisan.
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa yung bata na nagpa-ending.
Ito yung kain, ito yung aming ulam guys, pananghalian.
pag may mga natitirang mga sampu dyan o quinse, nilalaban ko na.
So
Bitawan mo na, baka matapunan ka.
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa yung bata.
bye bye na guys.
Ang pending yung ano, yung supervisor namin naman yun.
Yun lang.
Sampo isa ata yung dalawang libo ata yung tatamaan.
Ito kanin.
Ano?
Malalamigin muna natin ito.
Da- dati noon, naabot
Sampo.
Yun, may mataba doon sa dulo, oh.
ng parang sampu yata parang seven hundred.
Pakistani.
Ha?
Dati, dati pa talaga
<laughs> Kaway-kaway siya guys, no?
alam ko seven hundred.
So tapos na kami guys.
Parang tama.
Thank you so much for watching.
Oo. Kasi one thousand yan eh, ah, one hundred number lahat yan eh.
Ano yun, bawasan ng balato yun, yung seven
Yan guys, nag nagkwentuhan na guys, no?
Oo, oo.
hundred.
Nagkwentuhan na ang mga tao dito ng mga kasamahan ko, mga Pinoy.
Pero pag yung tumama ay kalati pa, bibigyan ka pa niya ulit.
Ah, one four nga pala. one four.
Basta ako may hindi ko makalimutan talagang pangyayari doon sa sa ending na yan.
Kasi masaya guys pag marami tayo kwento-kwentuhan lang, masaya ang buhay.
Nakahiga na ako sa Bulacan na. Kaya kala ako ay may taya ako sa ending.
Dapat natin hindi kasaya ang buhay. O, tingnan nyo sila, oh.
May taya ako sa ending. Talagang tumama yung number ko.
Hindi pa ako nakasaing guys kasi walang kuryente.
Mahaba-haba pa yung oras na ano, talagang palitan ng bola.
Mamaya-maya magsaing tayo.
Hindi nakakashot.
So,
<laughs> Puta, tuwa. Oh, totoo.
bye-bye guys.
Tuwan-tuwa ka.
Hindi ko lang matandaan kung anong, ano yun,
Thank you for watching.
Anong laban?
nanalo ko sa ending.